Pinagpalit ko siya dahil sobrang boring pero siya pa rin pala ang mahal ko. Hindi ko alam kung ako lang pero madalas kong maisip na pag masyadong tahimik ang isang relasyon, parang walang nangyayari. Stagnant ba? Ganun ang pakiramdam ko kay Henry noon. Mabait siya at maasikaso. Pero grabe, parang paulit-ulit na lang ang routine namin. Kape sa umaga, dinner sa parehong resto, nanonood ng Netflix. Walang excitement. Kaya nung nakilala ko si Kenji, grabe, parang bagong buhay. Biglang naging makulay ang mundo ko. Si Henry yung tipo ng lalaking laging on time, walang surprise moves at walang adventure. Kapag weekend, siguradong manonood kami ng movie or maglalakad lang sa park. Siguro may mga babaeng okay lang sa ganun. Pero ako, gusto ko ng thrill. Yung tipong di mo alam kung saan ka dadalhin ng araw mo. Si Kenji ang perfect example ng ganyang buhay. Nung una pa lang kaming lumabas, spontaneous agad. Bigla na lang magyayayang mag-road trip kahit wala pang plano kung saan. Yung tipo ng buhay na akala ko gusto ko. Nakilala ko si Kenji sa birthday party ng isang kaibigan. Siya yung tipong napaka-charming, laging may joke na bibitiwan at may paraan para maging interesting ang kahit anong kwento. Wala siyang plano pero laging exciting ang mga trip niya. Nagyaya siyang mag-night drive sa Tagaytay pagkatapos ng party. Ako naman, dahil nga sawa na ako sa tahimik na buhay, sumama agad. Doon nagsimula ang mga sabay-sabay na adventure namin. Biglaang road trips at mga late-night adventures sa mga lugar na dati di ko naisip na mapupuntahan ko. Kay Kenji, pakiramdam ko lagi akong nasa edge ng buhay. Ang dami kong nararanasan at sobrang daming bago. Doon ko naisip, ganito dapat ang relasyon. Hindi boring, hindi predictable. Siyempre, alam ko na hindi na pwede kay Henry ang ganitong klaseng buhay. Kaya sinabi ko sa kanya ang totoo. Sinabi kong gusto ko ng excitement at adventure, na hindi na ako masaya sa routine namin. Tahimik lang siyang nakinig. Hindi siya nagalit at hindi siya nagtanong kung bakit. Siguro nakita niya na rin sa mga mata ko na hindi na ako masaya. Pinakawalan niya ako. At kahit ramdam kong nasasaktan siya, hinayaan niya na akong umalis. Minsan ang simple ng breakups. Walang sigawan at walang drama, pero hindi ibig sabihin na hindi masakit. Kaya lang nung mga oras na yon, excited ako sa bagong buhay. Excited ako kay Kenji. Yung mga unang linggo namin ni Kenji, halos hindi ko na maalala si Henry. Sa sobrang dami naming ginagawa, wala na akong oras para mag-dwell sa nakaraan. Lagi kaming may bagong pupuntahan at bagong gagawin. Isang weekend, nasa Baguio kami, tapos sa susunod na linggo, Batangas naman. Halos hindi kami nauubusan ng ideas.
Pero dahil sa sobrang spontaneous, may mga pagkakataong bigla na lang nauurong ang mga plano. Minsan excited na ako sa biyahe namin tapos malalaman kong may inatupag siya na biglaan din. May mga plans na hindi natutuloy. Hindi ko agad napansin yon dahil busy ako sa thrill ng mga moments na natutuloy. Pero nung lumipas ang ilang buwan, napansin ko ang pattern. Nung nasa relasyon kami ni Henry, hindi ako kailanman nag-aalala kung matutuloy ba yung plano o hindi. Hindi siya spontaneous, oo, pero lagi siyang may word of honor. Kung sinabi niyang pupunta kami sa isang lugar, sure na sure na mangyayari yon. At habang tumatagal ang relasyon namin ni Kenji, unti-unti kong namimiss yung ganong klaseng stability. Isang araw nasa grocery ako nang makita ko si Henry. Simple lang siya, nakapolo at may bitbit na shopping basket. Nagkatinginan kami at nagkumustahan. Hindi kami nagtagal mag-usap pero pag-alis niya parang may kung anong bumalik na pakiramdam. Yung familiar warmth, yung pakiramdam na lagi lang siyang nandyan. Pag-uwi ko ng gabing yon, bigla kong naisip yung mga simpleng bagay na ginawa ni Henry dati. Yung hindi siya nagsasawang makinig sa rants ko. Yung simpleng pag-o-offer niya na dalhin ang bag ko kahit hindi ko naman pinapabitbit sa kanya. Naalala ko lahat ng bagay na dati hindi ko pinapansin, pero ngayon parang malaking parte na ng hinahanap ko sa isang relasyon. Dumaan ang ilang linggo at unti-unting nawala yung excitement na nararamdaman ko kay Kenji. Oo, may mga biyahe pa rin pero nagiging pabaya na rin siya. Minsan nakakalimutan niya ang mga small details, yung birthday ko, mga plans na pinangako niya. At dumating ang isang gabi na talagang natauhan ako. Plano sana naming mag-beach trip nung araw na yon. Matagal ko nang hinihintay ang weekend na yon tapos bigla na lang siyang tumawag. Ang sabi niya, hindi siya makakapunta kasi may lakad sila ng mga barkada niya. Akala ko nung una, maliit na bagay lang pero doon ko na-realize na hindi ako priority sa buhay niya habang ako binibigay ko ang lahat. Sobrang tanga ko. Isang araw habang nasa kalagitnaan ako ng traffic, biglang nasira yung kotse ko. Siyempre instinct ko na tawagan si Kenji. Ilang beses ko siyang tinawagan pero hindi sumasagot. Wala siyang paramdam. Desperado na ako noon kaya nagawa kong tawagan si Henry. Hindi ko inasahan na pupunta siya agad pero wala pang isang oras nandun na siya. Tinulungan niya akong ayusin ang kotse tapos nag-convoy pa kami pauwi. Habang nakasunod yung kotse niya sa kotse ko, ramdam ko yung sense of security na noon pa pala nawawala sa akin mula nang maging kami ni Kenji. Lalo kong na-realize kung gaano ka-consistent si Henry dati. Hindi ko lang nakita noon kasi naghahanap ako ng thrill. Pero ang totoo, yun pala ang tunay na pagmamahal. Yung laging nandyan para sa'yo kahit hindi ka humingi ng tulong. Hindi yung nilalaglag ka kapag may nakita siyang mas trip niyang lakad. Pagdating sa bahay, pinag-isipan ko lahat ng nangyari. Doon ko na-realize na naging tanga ako talaga.
Bakit hindi ko muna sinubukang maging exciting ang relasyon namin ni Henry bago ako nag-decide na gusto ko ng thrill-thrill? Bakit hindi namin sinubukang magpaka-spontaneous muna? Oo nga, at siguro wala sa personalidad ni Henry pero hindi ibig sabihin nun hindi kami pwedeng magkaroon ng exciting adventures paminsan-minsan. Hindi naman kailangang palagi dahil sa totoo lang may mga trip si Kenji na nakakapagod. Minsan gusto ko na lang mag-relax din pero siya hyper palagi. Naisip ko din na kailangan ko ng stability, ng pagmamahal na totoo at hindi yung tipong naglalaho kapag hindi na convenient. Kinabukasan kinausap ko si Kenji. Sinabi ko sa kanya na hindi na ako masaya at hindi ko nakikita ang sarili ko sa ganong klaseng relasyon. Sa totoo lang, parang hindi siya apektado. Parang normal lang sa kanya na mawala ako at magmo-move on siya agad. Masakit din yon pero alam ko na tama ang desisyon ko. Matapos ang breakup kay Kenji, nagdesisyon akong harapin si Henry. Hindi ako umaasa na tatanggapin niya ako pero gusto kong subukan. Nakipag-meet ako sa kanya. Nagkita kami sa isang maliit na coffee shop kung saan madalas kaming mag-date dati. Sinabi ko sa kanya lahat, kung gaano ko pinagsisisihan ang breakup at kung paano ko na-realize na mali ako sa paghahanap ng thrill na wala namang kapalit na tunay na pagmamahal. Tahimik lang siyang nakinig. At kahit hindi siya nagbigay ng sagot agad, ramdam ko na hindi siya nagalit. Tinanggap niya ang sorry ko, pero sorry din daw kasi hindi na raw siguro mababalik ang dati. Hindi ko siya masisisi. Nasaktan ko siya at hindi ko pwedeng asahan na babalikan niya ako. Pero naisip ko na baka may chance pa ako since wala pa siyang bagong girlfriend. Hindi ako maghihintay na magkaroon ng bago saka pa lang ako kikilos. Now is the time. Kailangan kong bumawi, kaya sa mga pasimple kong diskarte niligawan ko siya at sinuyo. Nagsimula ako sa pagpapadala sa kanya ng merienda. Minsan dinner na ako ang nagluto. Minsan sinusundo ko siya para gawin yung mga alam niyang ayaw na ayaw ko nung gawin, kaya siya ang gumagawa kahit tinatamad din siya. Tulad ng pagpapa-car wash, pamamalengke, pagpapalaundry, boring chores na ganon. Pero syempre ako ang nanliligaw sa aking ex-irog kaya pakitang gilas ako. Pati pagpila sa Pag-ibig, S S S, at PhilHealth na pinagpapaliban niyang ayusin kinarir ko just to show na sincere ako sa pagsusorry. Pati friends niya sinuyo ko rin. Kapag nakita ko sa Facebook na birthday ng friend niya, ime-message ko siya para magpadala ng kung anong food na siya ang magdadala doon, tapos may pag-gift akong headphones at game consoles. Sa totoo lang, kung sasabihin niyang lumuhod ako, baka ginawa ko na. Pero knowing Henry, hinding-hindi niya yon ipapagawa sa akin. Gentleman kasi siya. At habang tumatagal, lalo akong naiinis sa katangahan ko. Paano ko naisip na itong lalaking kahit minsan ay hindi nagbigay ng sakit ng ulo sa akin, kayang palitan ng lalaking adrenaline junkie na parang naka-Red Bull twenty-four seven? Until one day, niyaya akong mag-Netflix si Henry. Sabi ko dun kami sa bahay niya at magdadala ako ng pagkain. Sabi niya, okay daw.
Eh di parang medyo excited ako kasi magkakasolo kami sa bahay niya. So naghanda ako. Nagpabango at nagpaganda. May dalang food, ganon. Tapos nung nandun na ako, akala ko talaga may mangyayari sa amin. Medyo umuurong na ako papunta sa kanya kasi miss na miss ko na siya talaga. Kaso biglang dumating yung kapitbahay niyang alam kong noon pa may crush sa kanya, si Danica. Hindi niya pinaalis, pinapasok niya pa. At ang buwisit na yon nakinood naman din. Tapos sweet sila nung kumakain na. Parang gusto kong bawiin yung pizza na dala ko kasi sobrang nagseselos ako. Ang sakit makita pero anong karapatan kong masaktan? Mas masakit pa ang ginawa ko kay Henry. Doon ko na-realize na hindi ako makakaabante sa panunuyo ko. Sadyang mabait lang si Henry kaya pinagbibigyan ako. Alam ko rin na mabait si Danica. Maganda din. Saka balita ko relihiyosa daw. Baka mas bagay sila kasi ako may record na ako ng nagawang mali. At kahit sure ako sa sarili kong hindi ko na uulitin lahat ng yon, alam ko naman na mantsa na sa record ko yon. After nun, pinanghinaan na ako ng loob. Hindi na ako nagpadala ng mga food at lumayo na lang ako. Mas okay na yung ganon kaysa yung dahil lang sa awa, kaya ako pinagbibigyan ni Henry sa mga ginagawa kong panunuyo. It's time to move on. Nagkamali ako, pagdusahan ko. Wala akong dapat sisihin kundi ang sarili ko lang. Isang umaga, nagpunta ako sa laundromat. Nagulat ako nung makita ko si Henry doon. Kailan pa siya nagpa-laundry ng ganong kaaga? Nag-hi ako sa kanya, nag-hello siya. Pagkasalang ko ng damit, naupo lang ako sa monoblock chair. Humila din siya ng upuan at tumabi sa akin. Tapos siniko niya ako ng mahina. Ang sabi, "Maglalaba ka pala, hindi mo pa sinama yung akin." "Kapal mo," sabi kong humaba ang nguso. Tumawa siya saka ako inakbayan. "Ilang araw na kitang hinihintay. Bakit hindi ka na bumalik? Nagselos ka ba kay Danica?" Buti kami lang ang tao kasi bigla akong napaiyak at sinabi ko sa kanya na alam kong wala akong karapatan, na naubos na yung chance ko sa kanya, na kailangan kong tanggapin yon kasi malaki ang kasalanan ko. At siguro hindi na siya magtitiwala sa akin kahit kailan at okay lang yon kasi deserve ko yon. Bigla niya akong niyakap. Sabi niya noon lang niya na-realize na iyakin pala ako. Napapangiti siya pero nakita kong naluluha rin siya. Sabi niya, sobrang sakit ng ginawa ko sa kanya. Na-trauma daw siya dahil after ng breakup parang balewala na siya at nakikita niyang sobrang saya ko sa social media. Pakiramdam niya daw, nakulong ako sa relasyon namin, na hindi niya ako napasaya. Lalo na akong napaiyak to the point na nag-alala na yung ate sa laundry shop. Basang-basa ang t-shirt ni Henry. Pinilit kong tumahan kasi nakakahiya.
Sorry ako ng sorry sa kanya. Panay ang hagod niya sa likod ko, sabi niya, okay lang daw, na magsisimula daw kami ng bago kung gusto ko pa. E di lalo na akong napaiyak. Ni hindi ko na alam kung paano namin natapos ang labada, pero tumuloy kami sa bahay at hindi ko na siya pinauwi nung araw na yon. Three years na since that day. Last week kami nagpakasal ni Henry. Madaming nagbago sa amin. Una, kapag bored kami, humahanap kami ng paraan para maaliw kami at hindi lang kami tambay sa bahay. Pangalawa, kapag may issues kami, mas pinag-uusapan namin. Pangatlo, mas pinapakita ko na sa kanya kung gaano ko siya naa-appreciate at ganun din siya sa akin. Sa buhay, kapag nagkamali ka, tanggapin mo at bumawi ka. Malay mo mapatawad ka rin at magkaroon ng happily ever after.